Ah, mga kaisan, maghapon na nga naman po kami dito sa tambakan po. Are po yung pailog pa rin po. Tapos na po yung labak, yung ang tawag na rin, gumuho po. Ay di nila po kami. Yan. Bayanihan po. Yan, sina kuya. Kaya pong mga magpipinsan din eh. Kaya naman kuya hanguin ano.
Ay, oo. Okay lang. Ah,
Diyan nga, utay-utay po. Dati wala sa atin ganun na yan oh.
Ha?
Wala dati yung makating ng Duterte ano, kati. Langgam, mapino po, maliliit. Parang ulanday. Are mga kaisan, natatambakan namin hanggang dito. Taas, ano? Kaya namang tambakan po. Are oh. Ay, Kuya Miko. Toy. Kaya naman tambakan ano? Taas. Ha? Oo. Yan, si Gilmar. Jonas! Ayos ka lang. Ayos lang. Yan, si Jonas po. Bali, naanod na po lahat ng bato doon mga kainsan. Ang kukuha kami po ng bato dito. Papunta doon.
Bayanihan mga kaisan, pagkakaisa po.
Ha? Hindi po, oh. Maalis na pa, nakatulog lang konti. Kamay.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan.
Agimat! Grabe mga kainsan na itambak namin din eh. Kainaman ha. Sina kuya naman dito sa kabila. Mga pinsanin natin. Yan. Kuya. Yan. Wari ki matadali din ayan oh.
Na.
Utay-utay ayan oh.
Tungod-tungod na lang.
Napasok-pasok na tubig. Ah, kainaman napatambak na kuya. Kaya na pala namin.
Ay, oo.
Para hindi gumuho. Kaya na pala na nga naman. O, naguho ay.
Ayos yun.
Tapos ay isang sulsog pa. Kakapalan pa. Doon nakuha ng bato.
Tubig ko nga, ang buhangin din yung napatambak.
Pwede natin kuya itambak din yan. Lalagay sa sako ano.
Pwede rin.
Doon.
Ano din yan?
Ha?
Ano din?
Ano din kuya?
Kaya naman napatambak po. Oh. Yan ang problema po pag bumagyo lamang sa amin. Sagana kami sa tubig. Pero kaya naman tambakan. Ito po dati may irrigation. Pero pagkakabit po ng irrigation at bumagyo, bingkal agad. Doon dati, nung araw, simentado. Mag-iibabaw na kami mga kaisan. Matibay na po ang pundasyon ng ilalim, malalaki na. Lahat ng malalaki, inihanay na namin. May pundasyon na po. Mag-iibabaw na. Bale, ano mga kaisan, hapon na naman, alas 4 na. Ay, Lunes na po uli. Tatambakan pa po namin ng isang dangkal. Pero nakakuha po kami ng tubig. Pero patataasin pa. Ayan po. Otoy, nakakuha naman ng tubig ano. Ayan po. Nakakuha naman kami. Kaya lang pag po yun ay tumaas pa hanggang dito, mas malaki po ang papasok. Tara Otoy, yung ating kaldero Otoy.
Alam ko rin ito.
Yung sili Otoy, lanta na.
Ano ba?
Ay, pangit na ano. Nalanta na. Otoy, yung ating mga pa, ano Otoy, mga kaldero. Dalhin niyo yung inyong dalang pala. Wala bang iinom? Tatapon ko na re. Ilan nga ba yung barita natin Otoy?
Dalawa. Nakadalawang pala.
Baka may tatlong 10-wheeler po ang nano. Na Otoy. Yung ating dala. Pala Otoy, ilan ang pala mo? Yung kay Kuya Willie. Yan po ang nakuha namin. Pero Lunes, triple ang laki niyan. At least may nakuha na po kami. Yan. Ano, Kuya Aldwin? Hindi naman mapahiya, ano?
Lunes tayo ay, ya.
Ay, quality na yan. Yeah, sinasabi ko. Quality.
Titira na ang isda sa atin, bahay ganito.
Ha?
Titira na sa atin ang isda, bago natin gano'n eh.
Titirhan na, ano?
Ah, ayaw nang tumira ng isda sa atin eh. Lagi daw walang tubig ay. <laughs>
Yung lamang, may butas dyan. Makakapagdala talaga ng sako. Paglalagyan ng lupa.
Tapos pati kuya, kahit ay mag ano ba, magsimisiminto.
Oo.
Kahit mga paisa isang supot ba.
Oo, ating ihingi.
Ano? Oo. Ano toy? Ano ba't pitsa katapusan? Di simento.
Hmm.
Ang tayo naman buha-buhangin na oh.
Kaya nga. Dami dyan sa pinaka...
Kagaya na rin, sisimintuhan natin ito. Ito, toy. Gisak na.
Yang.
Yeah. Pauti-uti ay. Utay-utay, sabi nga matatanda.
Yang nga. May butas nga din ano.
Are, may mislaan na din ito.
Isla na talaga yan.
Oo, mislaan na rin ito.
Ayun, may
Oo. Ay, laking butas na un.
Kaya tayo sabi ko ay pag
Kasya ang paa ko ah.
laging
Yan, naay na ang tubig. Naari yan ah. Oo. Are po Lunes ang dadalihin. Oh, tama naman po. Titirahan na ng baboy damo ito eh. Are kuya, mislaan na rin ay. Are. Are sakat na are pag ang brief may mahuna-huna ay mabibiktal.
Wala mo ang takas.
Oo, are oh. Ah. Tama naman oh.
Wala kang tatalunan.
Ang mga landslide oh, toy.
Taas.
Oo, kay Christine ito. Buti hindi nadala rin pa ilog ano kuya.
Oo.
Ay kung nadalay. Ano ko, aba, sus marisip. Nakakangilo.
Wala yung tao eh.
Biktal po ay oh. Landslide. Ah. Buti na lang at hindi nadala. Aring amin pailog. Ay kung nadalay. Kaya namang simintuhin. Bagin ba ko ni Tarzan? Siya nga ano, abagin pagkalaki. Aba, ano kayang bagin nila rin? Ay, ari pala oh. Ano ba sinasabi ni Jonas?
Oo.
Ay, walang Diyo. Apektado nga oh.